<laughs> Oh, ako oh. Tingin kayong tatlo. May tsinelas pa eh. <laughs> Tanggal ang tsinelas. Yan. Ayan sila guys. Oh. Ito si Bibor. Takot sa salamin. <laughs> Takot sa salamin na yung mga alaga ko. <laughs> Si Bibor ko. Aba, aba. He! Umuulan guys. Basa ang damo. Kaya sila hindi ko pinalalabas. Dito lang sila sa loob. Ayan. Ayan sila. Hmm. Ito naman, iba. Nandoon naka, nasa bubong. Nasa kanilang pinch. Pinch. Nasa kanilang pinch. Ayan, ang tatlo. Ayan guys, ang tatlo. <laughs> Ayan, ang tatlo. <laughs> Ano na nangyari sa buhok nyo? Mga basa kasi kayo eh. Nainis kasi ako kasi mabab... Lakad kayo ng lakad. Ay, ayan na, nalaglag ang isa. Hmm, ano nangyari sa'yo? Oh, ano nangyari sa'yo? Akala mo makakalabas ka? Ha? Ha? Hmm. Di kayo makakalabas. Ha? Tutulog si Cookie, naistorbo mo. Gagalit si Cookie. Hmm? Yeah.
Mm. Yan. Days are gone. Ano na, Cookie? Ay, sus, si Cookie, sarap tulog, oh. Patulog-tulog lang. Si Cookie, ayan po yung aming duli. <laughs> At ang aming pinakamatandang si Chu. <laughs> Diyos ko, kailangan magupitan kita eh. Huh? Hmm? Hmm. Naku guys, kung sino may gusto, oh, available pa, available pa mga to, oh. Mm, mm, mm. Ito guys, available, oh. Five months na to, complete vaccine. Kompleto sa vaccine. Ng five in one at saka may booster na din siya. At naka five deworm. At saka naka anti-rabies na rin. Mm, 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 mm. So wala na kayong problemahin. Dahil ito ay kompleto na. Mm, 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 mm. Siguro may bagyo kasi lakas ng ulan kanina. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Alis! Mm. Ayan lang guys. Ito guys, si ano, si Bagsik. Nag-iisa naming lalaki. Gagawin naming pang stud. Oh. Ganda ng buhok niya. At ito naman guys, si Red. Hmm, hmm, hmm. Oh. Pag nanganganak to, magkaroon ng anak na puti. Kasi may puting lahi ito eh. Mm, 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 mm. Ito basa oh, mga basa. Kasi nagpaulan oh. Hmm? Mga nagpaulan kasi sila.
Ito guys, chocolate to guys. Ito nga, ito. Balabol. Yan lang guys. At ito naman oh. Madilim na mukhang, ang madilim na mukha si Charcoal. Tingnan ko nga Charcoal kung ikaw ay may regla. Mm, wala pa. Wala pa regla. Sino sa inyo may regla? Para makastahan. Ah, ito. Ah, ikaw Red. Ay, si Red magaampuday. Pero hindi larang regla. Kaya lang di ka pa pwede. Bawal pa. Six month ka pa lang. Ito naman si Bagsik. Di pa makakabuntis. Di pa marunong. Di pa marunong mangasta. Kasi four months pa lang. Itong nanay sa lahat. Hmm. May waiting ka na ano. Tingnan ko kung may ano. Ma, hindi pa pwede. May waiting ka na stud. Tingnan. Tingnan niya ang puday mo kung may regla. <laughs> Wala. Walang regla. Kailangan mapa-stud ka kasi dahil may waiting. Ay, ito pa palang, ay, itong, ito guys, pag niregla kasi to, hindi namin pinabubuntis. Maganda sana pabuntisin. Ayaw lang ni ano, ni Kernel. Ayaw ni Kernel pabuntisin eh. Nag-alala siya baka ma cesarean. Sabi ko, kung bahala, ayaw. Yan lang guys. Thank you so much. Please subscribe my channel, Yere Vlog. At ito naman guys, nili nilipat ko yung, nilipat ko yung ano guys. Nilipat ko yung mga tuta na mga anak ni Wako. Ayan na. Ayan na sila guys. Oh. Nilipat ko na. Pero mamayang gabi balik dun. Hmm. Ano na ha? Ano na? Kasi maingay kayo. Hmm.
<laughs> Maluwag ang inyong kulungan. Napakaluwag. Hmm. Yan lang. Thank you, thank you guys for watching. Saan man po kayo nandoon, kayo po ingatan at gabayan ng Panginoon. Always good health. Always good health. Thank you. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Thank you for watching. Thank you for sa mga subscriber ko. Salamat, salamat, salamat po na marami. Guys, available to guys. Oh. Available ito kung sino may gusto. Oh. Yan, available. P M lang guys. Available ito. Panira ka naman, Papi Corny. Guys, ang aming bully. Mm. Si Cookie. Si Bulidas. <laughs> Si Cookie, Cookie, Cookie. Ay, labas kayo dyan. Tingnan nyo guys, sinira yung yero. Dahil mayroon daw silang nakikita. Ano kayang nakikita nila dyan?